Panibagong araw, panibagong manok na naman tayo mga guys. Ayan, madilim pa nung bumiyahe tayo. Ayan, going to Angat Bulacan nga pala tayo guys. Ayan, dito tayo dadaan sa may Philippine Arena dahil dyan ang pinakamabilis na daan papuntang Angat Bulacan mga guys. Ayan. So, let's go. Ayan, nandito na tayo sa Angat Bulacan mga guys. Ayan, papasok pa lang tayo dun sa pupuntahan nating farm. Ayan.
Magkano yun, boss?
Apat ko dun eh.
Apat ang out mo?
Oo.
Tignan ko.
Ayan, may nadaanan nga tayong sweater guys. Ayan, 4K daw yung benta niya nga dyan guys. Ayan, nadaanan lang natin siya. Papasok kasi siya ng farm. Ayan, dadaan tayo dyan. No? Ayan. At nandito na nga tayo sa farm na pinuntahan natin mga guys. Ayan. Medyo maliit lang siya, pero magaganda naman yung manok na nakuha natin guys. At ang una ko nga palang hinawakan yan guys, ito yung binabae niya. Kasi nagandahan ako sa kanya eh. Ayan siya guys. Gold kasi siya na binabae. Ayan, okay daw. <laughs> At ayan yung hiraw na hinawakan natin guys. Pero di natin siya nakuha kasi parang medyo nakukulangan ako sa size niya. Medium size lang siya guys. Pero maganda siyang manok. Ay, magandang umaga mga boss. Andito tayo ngayon sa Angat Bulacan. Hindi ko na lang sabihin kung saan banda sa Angat kasi hindi ko rin alam yung pangalan ng farm nila. At hindi ko rin alam kung saan banda dito. <laughs> Ito yung mga nakuha natin mga boss. Ayan. Ayan. Marami tayong nakuhang mga dark color. Ay, hiraw. Tapos mga binabaing itim ito mga boss. Nakuha natin to. Ito mga boss. Ayan. Mga binabaing itim. Magaganda sukat ng manok nila mga boss. Tsaka mga Armalite talaga mamalo. Magaganda. Mamalo. Maglalagay ako ng sample spar diyan. May nakuha rin tayo mga gold. Tatlong piraso, apat na piraso tong gold. Isang binabae. Ay, dalawang binabaing gold tapos isang gold na yellow legs at isang gold na dark legs. Ito nga pala yung gold na nakuha natin mga boss. Ayan mga boss, napakagandang manok. Ayan. Tsaka maiinam mamalo talaga mga boss. Sa mga buyer natin dyan, abang-abang na lang kayo. Dahil i-ano natin ito. Ibebenta natin ito. Ito pa mga boss, may mga nakuha pa tayong kulay pula. Isang picom tsaka isang straight comb.
Pero karamihan, mga itim. Ito mga boss. Napakagaling nito. Wala talagang tapon. Straight comb. Ayan mga boss. Oh. Tsaka picom. Makita ko sa inyo mga boss. Ayan. Ayan mga boss. Ito pa isa mga boss. Napakagandang binabae. Isa-isahin natin para makita niyo lahat. Ayan mga boss. Napakagandang binabae. Ah, ito pa, isa pang binabae mga boss. Sa mga mahilig sa mga binabae. Ito na. Abangan niyo na sa ano. Abangan niyo na sa FB natin yung mga binabae na nakuha natin. Napakagandang binabae. Gold <laughs> na itim na binabae. Ayan. Ito mga boss. Poging-pogi. Mga boss, isang gold din na nakuha natin. Ayan, napaka-pogi nito. At saka napakaganda ng sukat. Ayan, ito siya. Pulang-pula mata. Ito mga boss, oh. Para makita niyo. Abang-abang na lang kayo mga boss. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Gawa ng nagkasakit tayo nakaraan. Tsaka tuloy-tuloy ang ulan. Hirap na rin mag-vlog. Ayan. Abang-abang na lang kayo mga boss. Iuwi natin ito ng malabot. At short preview sa mga nakuha natin. Ito yung binabae na gold mga boss. Ayan, isa pang binabae na gold din. Gold hatch. And mga guys, abang-abang kayo dyan. Ito rin isa pang gold na itim na gold na <laughs> binabae. At ito isang hero pala guys. Nakakuha tayo hero. Pero sold na yan guys. Nakuha yan ni Boss Johnny. Ayan, ito rin isang lemon. Nakuha nga pala yan ni Boss Randel. Ayan. Ito rin, isang gold. Ito available pa ito mga boss. Napakainam din yung manok na yan. Itong pula, nakuha rin pala to ni Boss Johnny. Ayan. Ito pa. Isang gold. Available pala ito mga boss. Ah, may inam yan. Ito pa isang Lexi Black natin guys. Ayan. Ito na. Kinahon na natin sila mga guys. Ayan, pauwi na tayo. Ayan, 10 piraso nga pala nakuha natin. At ayan, maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng vlogs namin. Ayan, kahit di tayo nakakapag-post, alam kong may mga sumusuporta sa akin dyan. Maraming maraming salamat sa inyo sa panonood. At sana ay napasaya ko kayo.